Natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moses sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan at gayon ng mga propeta, siya si Jesus na taga Nazaret na anak ni Jose. May mabuti bang maaaring magmula sa Nazaret? Tanong ni Nathaniel. Sumagot si Felipe, halika, tingnan mo. Nang malapit na si, si Nathaniel ay sinabi ni Jesus, masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Wala siyang anumang pagkukunwari. Tinanong siya ni, ni Nathaniel, paano ninyo ako nakilala? Sumagot si Jesus, bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos. Sumagot si Nathaniel, Rabbi, kayo nga po ang anak ng Diyos, kayo ang hari ng Israel.